Maayong morning sa tanan. June one karon mga memes, mao pay pag-out na sa work. Gikan ko night duty. Perting inita nagpadyong gud ko. Oh. Alas siyete pa ron sa buntag. Perting inita, Ginoo ko Lord, tabang mga langit. Nahubsan gud ako ano fountain. Nahubsan og tubig. <laughs> Char. <laughs> Ay, Ginoo ko, gang padyong kay kagubaon daghang buslot-buslot. Sige na lamang. Kaya pa ni Nidja i-survive. Kaya pa ko aning tabangan sa init. Hello mga memes, di ako Salmiya Suk. Kay mobalik na po ko sa Almola kay agahong transaction. Ay, Diyos ko, nagbalik-balik na ko ani ato pa ning unang semana. Latangan rag sa kadlaw duha balik na pod. So that is life. Char. Nindot siya tanaw dire oh. Very nice ang place. Standby standby lang. Standby lang paabot sa date. Char. June two ta karon mga memes. Hunyo dos. Pagka sunod adlaw balik na punta dire. Kanindot try tas tag halo-halo nila din na kung sila halo-halo dire nga lame. Tanaw na to. Kinabuhing pobre. <laughs> Kinabuhing pobre mga memes. Kinahanglan jud ta mokayod bahalag abog. Abog is money. <laughs> Dire sa kaabugan. Ay. Hapon na dire hapon ala ano na siya alas siyete sa gabi na de de hapon alas siyete na sa gabi dire mo pay pag-out na ho. So medyo nawala-wala ng abog ganiha kusog. Karon ni okay-okay na si Ja.
Hello mga mems, good morning. Akong i-share ang akong morning routine. Mao jud ni daily morning routine nako kada buntag. Maghuman magkuan sa warm, warm up sa akong mga kuan kalawasan. Pagkaman tan-awon nako kung unsa nang orasa ug naa bay mga importante nga message, tapos magmuni-muni pa, maghinuktok, ngadji. Tapos ano na, ana, start na sa atong kuan. Buntag nga mga kasikas sa atong kinabuhi, <laughs> char.
So mga mems, I start my day, di jud ko pwede di ko magbugkot sa akong buhok. Murag di ko ginahnay mo pilit nga buhok sa akong tangkugo. Bisag kini akong tangkugo arang ka itom. <laughs> Char, I love my tangkugo bitaw. Ingani jud ko ambot mabalay, magawas, matrabaho. Permi gyud akong pugngan ni akong buhok, di pwede akong i- dili na ko pugngan. Ani jud ni permi permi nakataas. Mag unsa pa atong lihokon, mamilo sa gajud ta permi sa atong higdaanan, ato sa gadyong tarungon. Kay para nindot ang kuan atong higdaanan, di ba? So after ana, magpainit ko og tubig. Ingana ko permanente mga mems, mag-init kog tubig. Tapos before ko magkuan toothbrush, maghilamos, mag-init sa gud kog tubig. Ingana ko kay parang naghuman na ho ana, maghuman ako gamit sa bathroom, bukal na to akong kuan. Human na sa to akong ininit para diretso na ana ba, diretso diretso na kay nap kinahanglan bisag naa ra ta sa bahay na po tay time management. Dili po ta ingon nga magpaludya-ludya, di ba? Kay uh, time is running, time is gold, char. So ingana ko unja. Di jud lali mag-vlog-vlog mga memes, labi nagbalis-balis nimo og cellphone kakaloka. <laughs> Doble hago. Di jud lali mag-vlogger-vlogger mga memes, hago kadyo. Kunja. After na ko ana, mag-open jud ko permi og T V, magpa salida ko Netflix, mga balita, mga ingana gud sa unsa na laman. Usa ko mag higop-higop sa akong init nga tsaa. So ingana gud na daily routine nako kada buntag ra pud ni ingani siya. So magtsaa ko, diya kining akong ano gatas, ano ni siya, um, ako nang salin datong unang adlaw akong sud sa ref, akong gi kuan ron, akong gigamit na ron. So naa may croissant gikan sa night shift sa duty akong gidala. So dire na nako gikaon sa balay kay ganahan ko ani ni og every morning nako ingani akong breakfast. Nga na jud naka-simple ra basta mainitan atong tiyan bites na. So ingana na na after anang kaon-kaon, no, di ba? So mag-start na ta og engage. Kay permi jud ko malate sa engagement time, char. Kay kini laging syempre priority gyud nato atong trabaho mga mems kay didto man jud taning kuha og sweldo, pati sweldo ani ni Meta, pero inshallah, di ba? God knows, or baka baka naman, di ba? Ana jud na engage engage, maglibot-libot ra jud ko dani akong kwarto, unsa na lang mga posing kay syempre ang atong mga kuan kay mangminhod man gud og usa ra ka position, so lain mo tindog, mo barog, mo higda, mo ligid, mo ra na jud ihas ani. <laughs> Unsa kay kadugadya na akong ligid-ligid, lingkod-lingkod kay gipanugnaw maghong tiil, so naghabol ko. Ah, didto mo na murag gilain na po ko dire na sarasadyaw na gajud ko, wa na gajud sa kagwanta. <laughs> Mao ra to akong morning routine. Thanks for watching.
Advertisement.
Hello mga memes, moadto tag Salmiya so. Ano ron June twenty-two, perting inita. Ginoo ko. Udtong tutok gyud. Moadto ta kay mobayad tag internet, mopalit mo tag water. Kay ingon sila magpalit ko og water daghan because of the ano mga tension diri sa Middle East. Makahadlok kay. Perting inita oy, my God. Nara ko sa bus stop dool na ko sa bus stop. Nga akong balay dool sa bus stop. Oh, perting inita dira padyong ko. Perting inita, mao ni sitwasyon sa Kuwait karon. Well, very very peaceful mga memes. Ay, Ginoo ko, arang inita sa kalibutan diya. Mao ni Kuwait. Diri ko ka magbayad og internet. Kay basin sa maputlan ko. Alas dose sa udto perti inita, promise. Ay. Arang kamingaw ang Kuwait, mingaw mga memes. Diri ta. Lulu Hypermarket. Arita sa S T C. Pagi ako. Okay nga nagadyo mo abroy. Char. Ara dati. Mingaw. May gold oh, gold. Nagtapad ang gold Malabar og Kalayan, Kalyan. Og nag nagtapad sa diri ang mga ano sa internet, Zen, Ooredoo og S T C. Zen. Zen sa English good. Char. Bayad na ta. Kay bisig putlan ta di ta ka-update mga marites. Hello mga memes. Mao pa jud ko nahuman og patusok sa akong ano dugo kay every two months need jud ko magpa, magpaano lab test sa akong thyroid. Uh, so pauli na ko mga memes. Schedule jud ni nako karon petsa twenty-nine sa June. Diya sunod adlaw mobalik na po ko sa akong follow-up check-up kay i-tan-awon sa akong doktor ang result sa akong lab test. So karon aron kainit kaadyo ang panahon diri.
Baktas na lamang ko kay murag duol-duol man ang bus stop dire kay magpadala ko kwarta, so diretso na ako padala kwarta. Ganina nagtaxi ko padung didto kay nagfasting man ko. Diya basin unsag taas taas ra ba ko baktas on thirty minutes basin unsag makuyapan ko kay gikan ko nagfasting. So karon pwede na ko magbaktas kay nakainom naman kog tubig. So ingani ra jud ang kinabuhi sa tao. Di ba? Kung naa jud kay bation, tambag lang nako na jud may bation. Kinahanglan jud mo magpa-check up dayon, dili na dugay-dugayon kay ang kuan, di ba? Ang pagbasol mauwahi ra ba jud. Mo nang ako kung siyang bation pa-check up jud ko diretso kay para matan-aw jud ug sa problema kay ning nagkatiguang na ta atong edad nagkataas daghan na jud tag bati-bation sa atong kalawasan. So normal ra jud na mga memes. Nya ampo lang jud ta sa Ginoo nga tagaan tag maayong lawas kay naa ta sa ladyo, ladyo ta sa atong pamilya. So kita ra nagdas atong kuan kaugalingon. Sa kinahanglan ga jud magamping ta kanunay labi na diri kay perting kainit, init jud kaayo diri. Grabe. Sa isa ka tuig murag katulo ra mo uwan, di pa jud ingog naiuwan nga kusog kay isa pero ang uban murag kuan na laman, tapsing-tapsing. So padulong na ko sa bus, bus stop mga memes. Magbus ra ko kay duol na laman, duol ra man diri. Diretso na ko padala kay na nadili din tagahong padala kay mao lagi niyong gihuwatan ning magpa ano ko, magpatusok ko kay parang mausab itan hog lakaw. Di ko magbalik-balik. Kay og pagsweldo na og diretso kong pada balik na ko diri. Ana bitaw so hasol. Di ara kainit pag panahon so mo nang gikan dire check up diretso pada parang isa ra ang ano lakaw kibay. Diba? Kang pajong nga malava na kang pajong. Nga ni rata. Check up check up. Mga jud diri kay naay mga kahoy-kahoy landong ba? Oh. Di ako gikan na, di ako gikan shortcut ra ko. Kahoy-kahoy. Da mga truck. So nice. Uwang rag limpyo na mga patay nga ano dahon. Na mga bali nga sanga. Dool na ko sa bus stop mga memes. Sakto ra pud ni, dala exercise para panington pod. Nindot tan-awon ako ano, mga dagko nga kahoy. Ganahan ko. Direta kay landong. Di ako sa Jollibee mga memes. Kay sirado pa ang kuan. Padalhanan sa kwarta. So magpaabot pa ko init sa gawas. So ari na lang ko mamahaw sa Jollibee kung ko mamahaw ganina.
Garlic rice ka na?
Wala pa. Ah, oh, siya ito. Oh, sige, sige. Thank you. Hindi na akong order. Ah, mao ni ang pamahaw. <laughs> Samtang gapaabot ko nag-open ang padalhanan sa kwarta.
Pero palami ang spaghetti sa Jollibee.